It's a rainy day. Cloudy, cloudy. So, ayan, ulan. Nabubulok na naman yung mga bulaklak pag sobra ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan. So, ayan ang aking tambayan. Basang-basa na naman. It's a cloudy. Constantly raining. Raining, raining. Kawawang aking mga flowers. So, ang ganda tingnan yung mga white flowers. So, yan. Thank you for watching. Wala masyadong mga bulaklak ngayon. Na-late na sila.
Kräm som gåva i din första
Nakakatuwa ang aking mga orchids. Ang daming bulaklak. Ayan, maulap. Nakakatamad lumabas.